Hindi madali ang magpalaki ng mga anak as a solo parent. Narito ang mga showbiz moms ngayong 2024 na solong pinapalaki ang kanilang mga anak at nanatili silang single ngayong taon. The Philippines Showbiz List presents 2024 Single Mothers na mga Artista. Denise Laurel. Para kay Denise Laurel, pinakamasayang panahon ng kanyang buhay ang tinatamasa ang inalagaan ng anak at tinatanggap ang singlehood. Sa isang Twitter post noon ay kinall out niya ang isang balita na nagpapahiwatig na si Denise ay nahihirapan bilang isang single mom. Ipinanganak ni Denise ang kanyang uniko iho na si Davian Alejandro o mas kilala bilang Buki noong 2011. Sa isang episode ng podcast noong 2022, ikinuwento ni Denise ang tungkol sa pagiging isang ina at ang ama ng kanyang anak. Dito ay binahagi niya kung paano niya halos mawala si Buki habang siya ay nagbubuntis. At bagamat hindi sila nagkatuluyan ng ama nito, itinuturing pa rin niya ang kanyang anak bilang ang pinakamagandang regalo na kanyang natanggap. Janella Salvador. Matapos na mauwi sa hiwalayan ang relasyon ni Janella kay Marcus Patterson, tinitiyak niya pa din na siya ay isang constant sa buhay ng kanilang nag-iisang anak na si Jude. Napanatili din niya ang maayos silang samahan ni Marcus at co-parenting sa anak. Naroon ang pagtanggap niya sa realidad ng buhay at pagyakap sa pagbabago. Ang pangyayaring ito ay hindi rin nakahadlang kay Janella upang patuloy na maniwala sa pag-ibig. Katunayan, hayagan siya sa pagsasabing bukas na siya magmahal muli at payapa na siya kung sakaling may lalaki man daw na magyaya sa kanya makipag-date. Ganun pa man, bilang single, mahalaga para sa kanya ang self-love kung saan ay ilalaan niya ang oras sa kanyang sarili at syempre sa kanyang anak. Sarah Lahbati. Kabilang sa listahan ng single mothers ngayong 2024 si Sarah Lahbati. Noong nakaraang taon nang gulatin ang publiko ng balitang hiwalayan nila ng mister na si Richard Gutierrez. Sa kabila ng pangyayaring ito, hindi nakita ng kahinaan si Sarah bagkus ay ginamit niya ang pagkakataon upang ipagpatuloy ang naudlot na pangarap mula na maging isang ina, ang buhayin muli ang kanyang acting career. Kasabay nito ay hindi naman kinalimutan ni Sarah ang kanyang responsibilidad sa dalawang anak na sina Kai at Zion, kung saan ay co-parenting sila ni Richard. Ang kanyang paniniwala na not sweat the small stuff ay kapaki-pakinabang din, lalo na para sa mga single mom na iniisip na kailangan nilang gawin ang lahat. Rita Daniela. Mayroon ng healthy co-parenting setup si Rita Daniela kasama ang ama ng kanyang anak na si Uno at mas lalong umuusbong ang kanyang karera sa showbiz ngayon. Katrina Halili. Bilang single mom, isa sa mga tiniyak ni Katrina ay hindi maapektuhan ang relasyon ng anak sa ama nito. 5 taong tumagal ang relasyon niya ng mang-aawit na si Kris Lawrence bago sila naghiwalay noong 2014. Pero sa kabila nito ay nanatili silang civil sa ngalan ng anak nilang si Katie. Aminado si Katrina na kailangan din ni Katie ng kalinga ng isang ama na meron itong hinahanap na hindi niya maibigay na siyang hinahanap nito sa kanyang ama. Kahit nasa poder niya ang anak ay hindi raw niya ipinagkakait kay Kris ang pagiging ama rito kahit may bago na itong pamilya. Malaya raw ito nakakausap at nakakadalaw sa anak. Kamakailan lang ay nagluksa si Katrina sa pagpanaw ng kanyang boyfriend.
Kris Aquino. Noong April 19, 2024, sa kanyang Instagram post ay nagbahagi si Kris ng isang emosyonal na mensahe sa kaarawan ng anak niyang si Bimby nang magdiwang ito ng 17th birthday. Binigyang pugay ni Kris si Bimby na naging sandigan niya habang siya nakikipaglaban sa maraming mga isyu sa kalusugan. Sa kabila ng takot na baka hindi niya makita ang ika-18th birthday nito, sinulat niya ang kanyang kahilingan para rito. Ang kanyang heartfelt message ay isang bagay na nararamdaman ng lahat ng mga ina, single mom man o hindi. Lahad ni Kris, "I love you not only during my lifetime or yours, but definitely for eternity." Angel Aquino. Napatunayan ni Angel sa kabila ng pagiging isang single parent at abala sa trabaho, ay hindi naman siya nagkulang sa pagmamahal na binibigay sa dalawang anak na sina Iana at Thea, kung saan hindi maitatangging napalaki niya mga ito ng maayos na unti-unti nang tinutupad ang kanilang mga pangarap sa buhay. Magkaibigan sila ng kanyang mga anak at may napakabuting ugnayan din ang mga ito sa kanilang ama. Dahil siya palagi ang kasama ng kanyang mga anak, sa kanya nanggagaling ang disiplina at pati na rin kung paano nabubuo ang pagkakaibigan. Sunshine Cruz. Si Sunshine ay may tatlong anak na mga babae, sina Angelina, Sam at Cheska, na kailangang isaalang-alang dahil sa kanyang unhealthy, toxic relationship noon. Hindi ito madali. Kinailangan ni Sunshine na lubos na suportahan ng kanyang mga anak ng mag-isa na halos walang suporta mula sa kanyang dating asawa. Ngunit sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lumago siya bilang tao na palagi niyang pinapangarap na maging isang tunay na huwaran sa kanyang mga anak. Siya naging impressively independent, binuo niya muli ang kanyang karera at ibinigay sa mga anak ang higit pa sa kanilang mga pangangailangan. Ruffa Gutierrez. Bilang ina, napakasaya ni Ruffa habang ang kanyang anak ay nagbubukas sa isang bagong kabanata sa kanilang mga buhay. Ngunit sa kabila ng kanilang mga hangarin, ang gusto lamang niya para sa mga ito ay lumaki na may mga values na kanyang natutuhan. Si Ruffa ay isang kahanga-hangang halimbawa ng isang kamangha-manghang modernong ina. Dedicated siya sa mga pangangailangan ng mga anak at ginagawa ang lahat kahit sa mga hamon na wala siyang knight in shining armor. Vina Morales. Sa pagiging isang solong ina sa nag-iisang anak na si Siana, ibinahagi ni Vina na bawat araw ay isang biyaya at hamon. Sa kabila ng lahat ng ito, nagpapasalamat siya na mayroon siyang pamilya na palaging nandyan para sa kanya. Ayon kay Vina, hinaharap niya ito at naniniwala siyang maganda ang ginagawa niya bilang isang mabuting ina. Tungkol naman sa ama ng kanyang unika iha na si Cedric Lee, sa kabila naman sa limuot na pinagdaanan nila sa nakalipas na taon, tuluyan naman nila itong naayos. Sinabi ni Vina na civil na sila at co-parenting para sa kapakanan ng anak. Sheryl Cruz. Para sa singer-actress na si Sheryl Cruz, ang pagiging isang single parent ay may kanyang mga ups and downs. Sinasabi niya na pagpapalaki sa kanyang anak na si Ashley nang nag-iisa ay mahirap, ngunit mayroon itong mga gantimpala sa paraang alam niyang hindi matigas ang ulo ng anak at nauunawaan nito ang mga hinihingi ng kanyang trabaho.
Jean and Jennica Garcia. Parehas namang single mom ang mag-inang Jean at Jennica Garcia. Sa isang panayam, ang dalawa ay nag-uusap tungkol sa kanilang relasyon bilang ina at anak at mga aral bilang solo ng mga magulang. Dito nagpabatid si Jean ng buong pagmamalaki sa kung gaano kaganda ang takbo ng karera ng kanyang anak. Bilang isang single parent, sinabi niya na isa sa mga bagay na kanyang pinagpapasalamat ay ang kanyang mga anak ay mababait. Samantala, pagdating naman sa kanyang mga apo, ayon kay Jean, hindi siya nakikialam at iniiwan niya ang disiplina kay Jennica. Ciara Sotto. Pagdating sa pagde-date bilang isang single mom, may isang kondisyon si Ciara. Dapat ay mahalin at tanggapin muna ng lalaki ang kanyang anak na si Crixus. Ayon kay Ciara, dapat kasundo ng sinumang aakyat sa kanya ng ligaw ang anak at kung hindi raw ay no na agad. Binigyang diin niya na talagang numero unong prioridad niya ang kanyang anak. Candy Pangilinan. Bilang isang single parent, malinaw na nagampanan ni Candy ang responsibilidad niyang ito bagamat aminadong hindi niya alam kung paano niya kinakaya ito. Ang kanyang anak na si Quintin na 15 years old na ngayon ay na-diagnose with autism at ADHD. Bilang nanay, disciplinarian di umano si Candy. Kwento niya, may mga ina na tulad niya na may mga anak na may special needs na patuloy na nagtatanong sa kanya kung ano ang mga dapat gawin. Sa ngayon, ang worry umano ni Candy ay ang future ni Quintin. Kaya ngayon pa lamang ay ginagawa niya na ang lahat para masiguro ang mabuting kinabukasan ng kanyang anak. Claudine Barretto. Sa ngayon, prioridad pa rin ni Claudine Barretto ang kanyang mga anak kaysa sa pakikipagrelasyon. Mahigit isang dekada ng single si Claudine. May mga manliligaw naman daw siya pero nai-intimidate ito sa kanya. At nakikita daw ng mga ito na hindi niya priority ang makipagrelasyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!